Sa liblib na bahagi ng Capiz, may isang nayon na tila nilimot na ng panahon. Dito nakatira si Nilo, isang binatang dalawamput tatlong taong gulang na nagmana ng maliit nilang sakahan mula sa kanyang namayapang mga magulang. Sa kabila ng mga hirap ng buhay, pinili niyang manatili sa nayon. Subalit, lingid sa kaalaman ng marami, may mga kwento ng kababalaghan na bumabalot sa kanilang lugar. Mga kwentong hinabi mula sa paniniwala ng mga matatanda. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang naglalakad si Nilo pauwi mula sa bayan, napansin niyang parang masyadong tahimik ang paligid. Wala ni isang kuliglig na maririnig, at ang mga dahon ng puno ay tila hindi gumagalaw sa hangin. Pakiramdam niya'y may mga matang nakamasid sa kanya mula sa madilim na kakahuyan. Mas maigi pa, bilisan ko na. Bulong niya sa sarili. Habang lumalakad, napansin niyang tila hindi nauubos ang daan. Ang ilog na karaniwang kanyang tinatawid ay wala roon. Sa halip, puro puno ng balete ang bumalot sa paligid. Imposible ito, sambit niya habang umiikot ang paningin. Maya-maya'y may narinig siyang mahihinang hagikhik mula sa likuran. Napalingon siya ngunit wala siyang nakita. Pinilit niyang panatilihin ang kanyang lakad, ngunit naramdaman niya ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanyang batok. Nilo! Tawag ng isang pabulong na boses. Nanindig ang balahibo niya. Hindi ito boses ng isang tao. Hindi niya mapigilan ang mapatingin sa paligid. Doon niya nakita ang isang anino. Matangkad, payat, at may mga mata na nagbabaga sa dilim. Lumapit ito ng dahan-dahan, animoy dumudulas sa lupa. Aling Puring? Bulalas niya nang makilala ang hugis ng mukha. Ngunit paano nangyari ito? Matagal nang patay ang matandang albularyo sa kanilang nayon. Umalis ka na dito, Nilo. Mapanganib ang lugar na ito, sabi ng matanda, ngunit hindi gumagalaw ang kanyang mga labi. Sa takot, tumakbo si Nilo papalayo. Tila mas lalong lumalayo ang kanyang tahanan sa bawat hakbang. Humahabol sa kanya ang hagikhik ng matanda. Lumalakas ito ng lumalakas hanggang sa dumagundong sa buong kagubatan.
Napasubsob si Nilo sa lupa at nang muling tumingin, wala na ang anino ng matanda. Ngunit sa likod niya naroon ang malalaking yapak ng isang nilalang na hindi niya maipaliwanag. Pagdating ng bukang liwayway, natagpuan siyang nakalugmok ng mga kapitbahay sa gilid ng kakahuyan. Nang magising siya, hindi niya na magawang ikwento ang kanyang nakita. Ang tanging sinabi niya lang ay, "Huwag na huwag kayong lalapit sa balete kapag kabilugan ng buwan." Simula noon, hindi na muling pumupunta si Nilo sa kagubatan tuwing gabi. Ngunit bawat buwan, naririnig niya pa rin ang hagikhik mula sa kagubatan. Tila nagbabantay at naghihintay.